Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong pagbisita ni Pangulong Marcos kanina, pagsakay pala. Pagsakay ng MRT3. So, tingnan natin yung reaction ng taong bayan, yung mga passenger sa kanya. I-compare natin sa reaction o pag-reception ng taong bayan kay VP Sara. Ang na-search ko lang yung sa mall visit. Hindi ko na sinama yung election dahil mas grabe sa election, ano? Ito, obserbahan nyo yung reception or reaction ng taong bayan sa kanya. Wala man lang nagpa-selfie kahit isa. Ano? Oh, yan o. Oh. Wala, no? Wala lang, nakaupo lang. Para lang. Matamlay. <laughs> Isa pa. Parang wala lang. <laughs> Kung si VP Sara yan, wala na, dinumog na. Okay. Punta tayo kay VP Sara. Ito, sa mall. Yan na. Sa Ormoc ito, Ormoc.
Happy Easter Sunday, ma'am. Happy Easter Sunday!
Dali ha, may isa pa. Ito naman sa ano, sa Qatar. Pinagkakaguluhan, oh.
Oh. <laughs> So, makita nyo, no? Ang laking kaibahan. Lalo na nung before election. Si Pangulong Marcos na may nakita kong video, Cagayan de Oro, nag-announce na yung ano, nag-announce na yung announcer, the President of the Republic of the Philippines. Palakpak, may palakpak, kailang makita mo na ano, walang excitement, walang kulang, kulang na kulang. Sa saan ba yun? I think Davao del Norte. Pumasok siya sa malaking building, parang mall din ata. Kaway siya ng kaway. Ang mga tao nakaganon lang. Ganun lang. <laughs> Eh, paano? Inimpeach nila si VP Sara. Tapos sinunod, kinidnap si Tatay Digong. Eh, anong pakiramdam ng taga Mindanao? Kaya tuloy, na zero sila, na zero ang alyansa sa Mindanao, walang nanalo ni isa mang kandidato nila sa Mindanao. Grabe. So, ito. Maganda naman yung for the first time in 3 years, ngayon lang lumabas. Ngayon lang talagang trying hard. Gusto niyang mapalapit sa tao. So, sana tuloy-tuloy na ito kasi kung tutuusin mo yung 3 years, maraming, marami pa siyang magagawa kung totohanan. Eh, ano na ngayon, yung mass resignation ng cabinet. Ilan pa lang yung tinatanggap na resignation? Ang bagal eh. Tatlo pa lang, DENR, Office of the ano, Solicitor General, CHED.
Ito pa lang ang alam ko. Eh, yung iba, wala. Intact pa rin. So, narinig ko nga si Senator-elect Ping Lacson. Kaalyado na nila ito, alyansa. My opinion, hindi decisive. Kung mas maganda sana yung decisive na pagtanggal kagad. Kaya lang, ngayon parang ano eh, theatrics, palabas. Para lang ipakita na kuno may ginagawa. Kaya lang, pati kasamahan nilang journalist, si Richard Heydarian, sabi niya, intact pa rin yung economic managers. Gusto nilang i-improve ang serbisyo, economy, bakit intact? Sila-sila pa rin. Oh. So, good luck sa ating Pangulo na nagnanais na mapalapit sa taong bayan. Sana may pagkakataon pa siya na mahalin ng taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pag subaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan. Ang kasabihan nga natin, kung may itinanim, may aanihin. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang una namong tanom nga saging lakatan nga namunga nga wala sukad ginaabunuhan. So tungod kay hinlo, namunga gyud tungod kay maayo ang yuta dinhi sa amoa. O karon atong bisitahon ang among tanom nga lakatan nga ginaabunuhan og karon mga dagko na gyud. Og karon mao na ni ang among saging nga ikaduha nga among tanom, saging lakatan nga ginaabunuhan, og karon mga dagko na gyud, hapit na pod mangunod tungod kay sige mi og kaabono ani, gawas nga padayon mi ani sa paghinlo, pag spray ug pag-abono. So dali ra gyud ni iyaha mangunod og mga dagko na gyud. Ug karon nagahinlo na pod mi sa among saging lakatan aron nga dali ra gyud siya mamunga og hinlo. Ug karon human sa among paghinlo, nagaabono na pod mi sa among saging lakatan para gyud nga mas dali gyud mangunod.
Og karon human sa among paghinlo og sa pag-abono, mag-spray na pod mi sa among saging lakatan. Ay amo gyud ning atimanon og maayo para nga sa among pag-harvest, dali ra gyud mi ani maka-harvest kung mangunod og dali among saging lakatan. Mao na ni ang among ga-spray ang Furadan para pampatay sa insekto, para gyud nga mas maayo pa ang tubo sa among saging.
Yes, kaning akong mga tinanom nga saging lakatan, 240 ni. Salamat gyud kaayo sa Ginoo ug sa naga tan-aw sa YouTube nga padayon sila nagatabang sa amoa.
Salamat.